<laughs> Ang laki ng ngipin na nabunot sa kanyang laki. Grabe.
Hindi, mahaba. Mahaba man siya.
Mahaba. Malaki, mahaba. <gasps> Hello, mga kasana all! Ayan, for today's video ay samahan nyo kami magpalinis ng teeth si Maisie at si Happy at mamimili kami ng mga gamit sa school and pupuntahan natin yung dentist namin na parang si Jessie Mendiola. Alright, see you there!
Huh?
What is your question earlier?
Mommy, I have something to tell.
What is that?
Where are we going first?
We're going to your dentist.
Yay!
And then, What's next?
Gamay na diferensya. Oh, di ba?
Clean my teeth.
Clean your teeth, and after cleaning your teeth,
Now, shopping time!
Wow! Yay! Are you excited?
Yeah.
I love you.
I love you. Yay! Dentist time!
Dentist time! <laughs> Dentist time! Bantay! So, umuna kami dito, guys, para i-bribe namin siya. Baka kasi tatakbo na naman ulit kapag pagdating doon, narinig na naman niya ang mga gamit panglinis ng ngipin. Kasi last time pumunta kami dito, nung narinig niya yung mga <laughs> nung nagpaayos, ayan, so hindi na siya nagpalinis, guys. And ang plano namin, kapag napalinis, natagumpay siya, naging successful yung <laughs> paglilinis ng teeth niya, ay bibili kami ng mga school supplies. Eto na, and kinakabahan ako for Maisie. Hello, yes. Si Doc Mendiola. Ah! <laughs> Jessie Mendiola. Strong na siya today. Yay!
Dito tayo kasi may TV. Gusto mo TV or cellphone na lang eh. May wifi.
<laughs> Ayaw mo niyan? Oh, may, sige na. Doon ka na. Yay! Upo ka na. Himala, nag-participate siya ngayon. Basta may phone lang daw. <laughs> Feel ko excited na din talaga siya mag-school kasi ayan, nag-participate na siya. Dati habol kami ng habol. <laughs> It's moving, right? <laughs> It's fine. <laughs> Clean lang man toothpaste. Hindi man yan gamitin sa'yo. Toothpaste lang. Sige na, you focus on what you're watching. Hoy, you only choose. Langga, don't open it. Just choose the color. Ah, <laughs> you want the pink. Favor. <laughs> Hindi man yan para sa'yo, good. <laughs> Lay down. Na.
Light lang ako ha. Wow! Big oh, may mama oh.
<laughs> This time, make sure na namin na siya talaga mauna para wala siyang makita at marinig na maikakatakot niya.
Okay, so please, the me lang.
Ah, no.
No, si Doc lang langga.
Sige na.
Lay down lang na, lay down na.
Ah.
Very good.
Lay down.
Ah.
Gilok.
Gilok. Gilok. Sige, bite daw, bite. Yan.
Wow, enjoy na enjoy si Maisie ha. Parang regular na pagtutoothbrush lang.
Open. Again. Ah, ah. Open big. Good job. Ah. Ay.
<laughs> Gurgle only, don't swallow ah. Very good.
Ah, yeah. Yay.
Now, are you excited to buy your school supplies?
Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Next naman si Bobby, akala ko pasta and whitening lang yun pala, nagpabunot siya.
This is dangerous for kids.
Yeah, don't touch it, okay?
Yeah.
Ayan, may pa-thank you hug kay Doc.
Play hide and seek to Papa Gino.
Okay.
Okay, I will go over here.
Hide na.
But it's not looking yet. It's not walking yet.
Okay.
But they start walking in here, they cannot see me.
You start to hide na.
Okay. Ayan, tapos na silang dalawa. Si Maisie sobrang nasiyahan at hindi niya <laughs> si Bobby parang bakla. <laughs> Ang laki ng ngipin na nabunot sa kanyang laki.
This is Di mahaba.
Grabe.
Mahaba man siya.
Mahaba. Malaki, mahaba. <gasps> So guys, ayan, tapos na tayo and we're heading to Abreeza dahil may meet up tayo para sa ating deliveries ng ating Wear Me products.
Mommy.
Ayan. So, ito yung umorder na kaibigan ko from Canada, pero yung ate niya kasi umuwi dito sa Pilipinas. So, siya yung kukuha ng items at i-deliver natin doon ngayon. Since papunta rin naman kami ng Abreeza para bumili ng mga gamitan ni Maisie sa school for, doon sa asan ba yun? National Bookstore. <laughs> Si Mama G, super duper busy si Mama G. And we're here at Abreeza Tower 1. Hi! <laughs> Thank you! Umabot na ng US at Canada ang ating products. Most awaited part ni Maisie. <laughs> Ayan na naman yung batang to. Every time dumadaan kami sa guard, talagang pinapacheck niya yung katawan niya <laughs> at yung bag niya.
Ito,
O, ayan. So ngayon pupunta na kami ng National Bookstore. Wow! <laughs> Na-curious ako kung bakit ang dami pumapila dito. Ayan, nagbebenta pala sila ng food na may strawberry. Uso ngayon. Lakas makabudol naman to si H&M. Nadaanan din namin itong napaka-cute na stall na gulok ka lang sabi ganon. Ang daming mga iba't ibang produkto. Heto at andito na nga tayo sa NBS. Super duper excited na si Maisie. Pati ako na excite na rin. What do you want, Langga?
Mommy.
One color only or different colors just like this?
I want different colors.
Okay, sige. Put it there.
I want this one.
No, no, no. Only one clay.
Is this clay?
Scissor. Okay na yung scissor. Scissor. Yung mga lagay ng mga gamit niya, Mama G.
Meron man doon.
Ha? Meron siya, yung plastic?
Yung sa bahay.
Oh, sige. Para mas makatipid. Meron na?
Yung sa'yo.
Ah, oh, sige, yun na lang.
Ma, I want this one.
Hindi mo yun magamit.
Hindi.
What color do you want?
I want blue.
Oh, pink. Oh, it's better.
Pink na lang.
Sige na, you choose pink.
Pili kani ako.
Sige na, sige na.
Ma'am, large. Large to?
Large pot man ito.
Large.
Tingnan mo.
Ano to? Sketchpad na. Move tayo doon. Ito, crayons mo.
Yay.
Ito, sharpener. Yung malaki. <laughs> Ito, yung malaki ang size. Ito, Mama G.
No, I don't like that.
You choose.
I want.
Pero magkasya ba yun? Parang bigyan natin. You have this langga sa bahay?
Yeah.
Okay. Put it back.
Kaya dodongin mo. Hi, Maisie.
Hello!
Hi, Maisie. Lahat dito.
HB. Yung ano niya, drawing book na lang, B. Ito, oh. So, sulat ano niya. Shh, dili na magpili. Asa man, dapila man.
Hmm?
What?
Dili.
Hindi nga. Angga, do you still have like this in the house? You still have, right, a plastic one?
It's yours.
Ito yun. Ito kaya? 500.
Later na.
Finally, tapos na kami dito at namasyal-masyal kami kaunti, window shopping. Ito yung pinakaayaw ko sa lahat dahil ayokong ma-tempt.
At ayun na nga, may na-sight kaming bag dito pero binalikan na muna namin kasi baka may mas maganda pa sa ibang store. Muntik na talaga namin bilhin pero may mas maganda talaga doon sa Buaya.
Dumaan na din pala kami dito para bumili ng bagong lagayan ng tubig ni Maisie.
Legit, apakamura. But bago kami umuwi, dumaan na muna kami dito sa Chikaan para kumain.
Yun lang. Thank you for watching. Happy Nanay here. Bye!